maayong hapon sa inyo. Hapon na diri ay guys. Kanina umulan. Adto na pud may karon sa Izumiya guys, mamalingki na pud mig panihapon ni Mutusang. Di ba Mutusang? Mm? Mamalingki na pud tag panihapon. Oh. Dinir. Oh, dinir. Mm. Ayan guys. guys. Mga una po big ice cream ni Muto sang Pero ting inita sa panahon. Ang sama ni siya Muto is strawberry milky. Oh, milk yan. Uh. Hmm, Amay di. Amay. Mm -hmm. Ayan guys. Nakapamalit na ni Muto uban ni Hapon. Namalit mi o kuan kanang mga lang daan. Nasuruy-suruy po mi guys dito sa tindahas mga sinina. Libot-libot lang -libot, mi dito. na napalit ni Muto ay 30% off. Sandwich. Bagong okashi. napuy bagong okashi. Asa raman tayo yung mo sang? si na 21 cent opo ni siya. Usay pangalan, ani mo to? Hmm? Ani yung pangalan, ani? Huh? Namay na ni? Tonjiro. Onjiro. Tong. Tongjiro. Baboy. Baboy soup. Baboy soup. Baboy soup. Ayan, 20% off din. Tsaka bumili din kami ng kimuchi. Kimuchi. Walang ano, walang per percent off. Walang discount ang kimchi. Ayan guys. Yan ang panihapon namo mamaya ni Motosang. tusang ng sushi na 20% off lang mga 20% 30% off lang yung mga binili namin para para maraming mabibili at mayroon ding juice smoothie juice ayan tag 39 yen lang to ang mura mura magkano ang pesos 39 yen mo to Ah, 39 G9. 139. Ah, 139. Magkano sa pesos 139 mo to sa? Mm. 60 pesos? Ah, mahal. At bumili din kami ng atay sa manok. liver liver chicken. Sa Bisaya, atay sa manok. Ayan guys, ang aming panihapon. Diluto daan ang among panihapon. Ayan. Tipid na tipid kaayo. Kameran duha ni Moto mukaon ani guys. Ayan. Ayan si Moto san busy sa kanyang negosyo na auction. Marami kang buyer muto auction? Um, mama Mama. Mama? Dabusin na mong anay. Kaksang ate mo sinamungan na He? Unsa? Eh, unsak Nani? Gusto mo but Things nai. Nai. Gusto nai. Ano naglingkod like mga ubus? ubos? Hmm? Oh, ubus na. Nandi. <laughs> Nandi so kuri suwaro? Eh, kuri at triko. Ubus um, cegau, ubus obos. cita. Ubus no. gaun-gaun apun-apun saya eh. mau ke gaun motosang sering banyak lemek sarap enggak, mm enggak -hmm. sarap si gila mau ke gaun eh. menambuk, menambuk bintang ga ikut be am, ah, tambang Tabang man, gagumong tabang. Mas lamig yung sitsaron sa amu-amu to, sang. Sitsaron yun, eh Kung man ibitsin. Ay mo, make the whole rice yun. Ah, bantog rin Tabang-tabang. Sigaw ah. Kapit basic potato. Kuha. <laughs> Natanggal yon. Basta na nilagay mo mutusan. agad <laughs> na. Pwede lo Ha? na Sa na yun. ano tao yun. Ano Ota si ni Sa man imong giinom. Ocha. Ocha. Bakit may pira doon? Nandi o kani aro. Hmm? Nandi o aro. Hmm. No. Ha? No. Hi guys. Wala kaming pasok ngayon, guys. Sabado sa Siburi guys Sabado, Linggo at saka mandi wala kami pasok guys kasi holiday din sa lunis guys ngano pitok-pitok manay mong mata mo to, sa... <laughs> <laughs> ano nani hmm. nalipay ko guys kay gahapon nang hatag o bonus ang among gitrabahuan may na lang may nalang motosang no. Nakadawat o bonus. Mm. Nima ang kusinin. Chutre. Ayan na guys. Ito yung natanggap namin kahapon sa trabaho. Bonus. Namigay ng bonus. Ayan guys. Dami. Mm, Kunti na lang. Awa naman in, in, ikaw. <laughs> Kunti eh. Okay na yan. Kaysa wala. Diba? At least namimigay ng bonus yung pinagtrabahoan namin. Ayan. Pwede na yan, pambili ng kisami doon sa probinsya namin kasi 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 yung kisami sa probinsya namin nadunot na. Kasi yan na yan, motosang pambili. Yan, yeah, maniha po na mi guys. Dito na ni Muto ang pagkaunan mo. aming panihapon, diinit na ni Mutusang. Kaya niluto ra pangidaan. mani hapon ta. Oo. Oh, oh. Iwan ang ginit. Oo. Oh. Soy sauce. Ayan ang Tujiru, tujiru? tujiru. Tonjiro. Ayan po ang Tonjiro sa Japan. May, may, halong gabi. Ang tawag sa Japanese. Ito naman ay atay sa manok. Wow, kalami. Mutosang. Ang sarap ng pagkain ng Japan. Ayan, ka. Serap, serap <laughs> Wow, kimuchi, Wow, nang korion, muli jadi jepang, muli korean jepang, oh, muli jadi jepang, in jepang, jepang, mm. 食べて。